So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay pagbibigyan natin yung request ng isang manonood ng ating channel mga boss. So etong diagram na to mga boss ay BILED diagram para sa Sniper 155. So yan yung request ni boss. Lagay natin dyan sa taas yung kanyang channel tsaka yung kanyang request mga boss. So dito, ang kailangan lang naman natin mga boss, sa sniper kasi, pag mag install tayo ng BILED projector, dito sa kanyang pinaka-head o doon sa kanyang pinaka-ulo mga boss, doon tayo maglalagay ng kanyang BILED projector. Etong Sniper 155 ay positive trigger. So kahit tap na lang yan. Ang mga iba kasi ang ginagawa nila, tinatap na lang mga boss sa high and low at negative to negative, shroud. So yan, dito mga boss, nilagay natin ng relay. So doon lang sa mga hindi nakakaalam mga boss ha, kung paano to gawin. So itong video kasi na to ginawa natin para doon sa nagre-request. So kung alam mo to mga boss, pwede mo na exit o wag na panoorin yung channel pero o yung video na to. Pero kung hindi mo pa alam mga boss, yung pag-install nito ay welcome ka dito sa aking channel para manood o matuto sa paggawa ng diagram ng BILED projector sa Sniper 155. So dito mga boss, represent ng switch high and low <clears throat> yung kanyang BILED. So BILED projector. So yan. Yung shroud. So pag maglalagay tayo mga boss ng BILED projector sa Sniper 155 ay mas maganda na meron talagang siyang shroud. Tapos yung kanyang mini relay mga boss, kahit mini relay lang dito. O nasa sa inyo naman kung power relay yung ilalagay niyo mga boss. <clears throat> Pero dito sa akin, yung ginawa ko dito, represent ko ay mini relay na SPDT 12 volts. So paano ba siya gagana? Ang sniper kasi mga boss, automatic na pag once na nag-on ka ng accessories o ng iyong motor, dadalaw yan agad yung ating linya ng headlight. So kaya wala siyang direct sa park light. Direct agad siya dito sa ating low beam. Pero ang pagkakaalam ko mga boss, hindi agad iilaw yung kanyang low beam. So yon, iilaw lang siya pag once na nag-start ka na mismo ng iyong motor. So correct me if I'm wrong mga boss. So yan. So dito, ito yung low natin. Ang low mga boss ng Sniper o Yamaha ay green. So yung green na yan represent ng ating low.
So ito yung dalawang connection. Makikita naman natin yan sa headlight ng ating sniper. So 155. Dalawa yan. Pero magkahiwalay sila mga boss. Green represent ng low at yellow represent ng high. I-trace na lang natin mga boss, pero sa bandang head din to makikita tong low na to. So yung green, yun. Dadalo yan pababa dito sa ating relay dahil naglagay tayo ng relay mga boss para solid na kuryente o hindi kukurap-kurap yung ating BILED projector mga boss. So yan, yung ating low, pwede tayo maglagay dito mga boss ng socket. So yan. Tapos eto socket. So yan. Para hindi natin puputulin yung ating tawag nito, ating wire. Para pwede pa rin natin ibalik sa stock mga boss. So yan. Yung ating low, didiretso yan dito sa 86 ng ating relay. Tapos yung 30 mga boss, automatic sa positive ng ating battery para solid yung kuryenteng dadaloy dyan. Bago dumating sa battery mga boss, kailangan may fuse tayong ilalagay dyan para safe mga boss. Magkaroon man ng problema yung ating accessories o yung ating headlight na ilalagay, hindi siya tutuloy dun sa battery at mapuputol agad siya. So safe yung ating motor mga boss sa pagkasunog kung sakaling magkakaroon ng problema. Tapos yung 85 sa negative, body ground, negative wire o sa battery mga boss. Pero mas maganda ito sa battery mga boss para hindi nawawala yung connection. Kasi pag once sa body ground mga boss, nagkakaroon ng umido, nagkakaroon ng kalawang, kaya umihina yung supply ng negative. At pwedeng kumurap o pwedeng hindi gumana yung ating accessories na ilalagay, yung ating BILED. Tapos yung 87 mga boss, dyan na, didiretso na yan dito sa ating low beam. So ito low beam to ng ating BILED. Mula dito sa green, papunta dito sa 86, at lalabas siya dito sa 87 dahil meron na siyang positive dito sa 30 at negative dito. Nasuplayan pa siya dito sa 86. Yung kuryente na para sa 87A, pupunta na dito sa 87. So yan, lalabas siya dito, papunta sa low beam ng ating BILED. So iilaw na yung ating BILED projector.
<clears throat> So yan, ilaw yung ating BILED projector. Paano naman iilaw yung ating high beam mga boss? Kasi ang BILED projector ng AAS mga boss, kailangan hindi nawawala ng connection yung ating low beam dahil may solenoid yan sa loob na magpapababa ng solenoid doon sa loob para umilaw o magbago yung direction ng ilaw ng ating BILED. So wala talagang ilaw yung high beam. So change direction lang doon sa loob mga boss yung kanyang pinaka-solenoid sa loob. So yan, nakailaw yung ating low beam. Dito kasi sa switch mga boss, wala tong on and off. Yung kuryente mula dito sa low, pag once na in-up mo siya o hinigh beam mo siya, yung kuryente mula sa low, aakyat lang siya dito. So hindi mawawalan ng kuryente itong ating low. Dire-diretso lang siya dito. Pag hinay mo, so papalo yung kuryente dito, pupunta dito sa socket, <clears throat> datagos dito mga boss, iilaw ngayon yung ating high habang nakailaw yung ating low. So yan, yung kinonek o yung trigger lang natin sa high, yung pinaka-solenoid dun sa loob mga boss, para mag-change direction lang yung ilaw. So yan, kailangan mo hindi mawawala ng, pinakamahalaga ito mga boss, hindi mawawalan to ng kuryente. Pero dito nga sa switch ng Sniper 155, hindi naman siya nawawalan, kaya hindi na natin kailangan lagyan pa ng diode. So yan, ganyan siya gumagana mga boss. So pag nilow mo, mawawalan to ng kuryente, nakailaw pa rin yung ating low. So yan. Tapos, etong shroud naman natin, yung positive niya sa ACC, para pag once na nag-open tayo ng motor mga boss, hindi pa nakailaw yung ating headlight dahil maiilaw lang siya pag once na nag-start na tayo ng motor. So pag nag-on tayo ng motor natin, dadaluyan kagad ng ano to, ng positive. So iilaw na yung ating shroud habang hindi pa nakailaw yung ating BILED. Yung negative sa negative, negative din ng BILED sa negative. So yan, pag nag-trigger tayo ng low beam o ng ating start pala, doon lang iilaw yung ating BILED. So ganyan lang siya mga boss. Ang iba hindi naglalagay ng tawag na ito, relay. So sa atin, nilagyan natin ng relay para mas solid yung kuryenteng ibabato dito sa ating BILED mga boss, at hindi siya kukurap-kurap. So ganyan lang siya mga boss. At paglalabas tayo mga boss ng ating mga sunod na diagram para dun sa may RGB lights. So eto mga boss, pero susunod na natin to ipapakita. Kasi may tumutugtog, baka ma-copyright tayo. So yan. Tapos eto mga boss. So dalawang Dalawang ano pa, dalawa pang diagram. So papastigin natin yung ating diagram dito sa ating BILED projector ng ating Sniper 155. Okay? Salamat mga boss. God bless.